Ayan, mega shoutout mga idol at sa mga sumusuporta at mga followers ko at mga subscribers sa aking YouTube channel. Mega shoutout sa inyo at magandang tanghali. <clears throat> Ayan po, ngayon papakita ko po sa inyo yung sari-sari namin tanim dito sa fourth floor. Hindi kailangan ng malawak na lupain. Dito ang ginawa namin ay bumili lang kami ng lupa at inilagay namin sa mga lalagyanan tulad nito. Ayan. So ayan, nakikita nyo mga idol. Ayan, malunggay. Nakatanim yan dito. At ito, ang tinatawag na suha. Maliit lang siya pero namumunga na to. Kunting laki pa at mamumunga na yan mga idol. At ito naman yung kalamansi. Bali pangatlong beses ko na nakita to na namunga. Ngayon maliliit pa yung bunga mga idol. Ayan ah. Ito. Maliliit pa yung bunga mga idol at hindi pa sapat ang kanyang gulang. At dito naman ay meron kami puno dito na parang berries siya na yung maliliit. Ayan. At dito naman ay ang baungon. Ayan. At meron pa pong iba dito at ito naman ay sibuyas dahunan mga idol. Sibuyas dahunan. At dito limonsito, kalamansi. Ayan, ito suha pa rin mga idol. Ito namunga na ng isang beses. Nakapamunga ito ng 5 piraso, malalaki. At dito naman ay bayabas. Ayan. Hindi nyo po kailangan ng malawak na lupain para makapagtanim. Pwede po kayo maglagay sa kahit sa paso lang ng lupa para makapagtanim. Ayan. Kita nyo naman, iba-ibang klaseng pananim po nandito sa fourth floor. Na inilagay lang po namin sa balde, sa paso. Yung paso hindi na po kasi kinaya, kaya pinalitan ng medyo malaki-laking lalagyanan tulad nito. Ayan, kaya sa mga sumusuporta ng aking mga videos, sana po mga idol i-like at i-share nyo po yung aking mga vlog at aking mga videos. At meron din po tayo dito nga, hindi ko alam kung anong bulak nito, kung ito ba ang bulak nito ay tiger o kulay pink. Ayan, kita nyo mga idol.
At sana po suportahan yung mga vlog ko at ang aking mga upload sa aking YouTube channel at mga sa aking mga social medias. At i-share nyo na rin po. At huwag niyo po sanang kalimutan na mag-comment na rin po sa aking mga videos nang sa ganun po ay makita pa po kayo ng mga videos na aking i-upload. Alam nyo mga idol, ito yung kuwan na to, eh, hindi ko alam kung anong klase nga kuwan ito. Pero ayan, oh, mayroon po siyang bunga. Maliliit. At meron din po tayo dito nga pampakuan sa buhok. Ayan. Kaya mag-iwan na rin po kayo ng comment sa mga videos na inyong mapapanood at mai share. Mag-comment na rin po kayo mga idol. At alam nyo mga idol, ang mga vlog ko ay talagang ako mismo ang kumukuha at ako na rin po ang nag-edit-edit. Kahit na hindi pa tayo masyadong kuwan sa pag-i-edit. At sana mga idol, eh, huwag po kayo magsawa na suportahan ako sa aking mga videos, sa aking mga ina-upload. At shout out sa mga followers po natin dyan at mga subscriber. Shout out sa inyo. Sana ay lahat ng mga videos na inyo mapapanood ay i-share nyo. At huwag niyo pong kalimutan na mag-comment na rin po. So ayan, hanggang dito na mga idol at magandang tanghali sa inyo. Sana eh, suportahan nyo ang aking mga videos. At tulungan nyo na rin po ang aking YouTube channel na umangat at maka 1K subscriber. So ayan, hanggang dito na lang at maraming salamat mga idol. Ay, shout out sa inyo at sana sa susunod natin mga videos, sana huwag niyo kalimutan na suportahan ang aking mga vlog. At paalam hanggang sa muli natin mga videos mga idol. Maraming salamat.